Alaala twenty twenty-five, the D Z X L News, R M N Manila Special Coverage.
Hindi pangkaraniwan ang bangang ito. Hindi lang din basta libingan ng tao. Ito ay sisidlan din ng kasaysayan, tradisyon at kultura ng mga unang Pilipino. Taong nineteen sixty-two sa pusod ng Tabon Cave System sa Quezon, Palawan, nadiskubre ang mga bangang panlibing at kalansay ng tao. Isa sa mga nakuha rito ay ang Manunggul Secondary Burial Jar.
Secondary burial. Ibig sabihin, ito ay pinaglilibingan na ng buto ng tao. So naagnas na yung bangkay, nililibing yung buto.
Ayon sa historia na si Professor Xiao Chua, nagsasaysay ang disenyo ng Manunggul Jar sa paniniwala ng mga Pilipino sa kabilang buhay, partikular ang takip ng banga na may dalawang figura ng tao na nakasakay sa bangka.
Nasa paniniwala natin sa afterlife, yung pagdaan sa dagat. Kasi dagat yung pamumuhay natin eh. Makikita natin na yung kaluluwa, meron din siyang abay. And then, makikita rin natin na yung bangka, meron din siyang muka. Bakit? Kasi naniniwala yung mga ninuno natin na pag tayo'y namatay, tayo'y babalik sa kalikasan.
Nakadisplay ang Manunggul Jar sa National Museum of Anthropology sa Maynila. Ang national treasure na ito ay tinatayang nagmula sa pagitan ng eight hundred ninety hanggang seven hundred ten B C batay sa radiocarbon dating. Ang ganitong uri ng paglilibing ay laganap sa buong Pilipinas. Nakahukay rin ng mga bangang panlibing sa Cagayan, Sorsogon, Quezon Province, Negros Oriental, Batanes, Sultan Kudarat at marami pang iba.
Commonality ng Austronesia, naglilibing tayo sa banga. Yung isa ay yung maritime culture. Lilitaw yan sa ibang mga grave marker. Sundok sa mga Muslim, bangka na may tao. At sa Batanes naman, sa mga Ibatan, yung grave marker mo, pag naglibing, ay shaped like a boat.
Ang mga ito ay patunay lamang na ang Pilipinas ay may mayamang kultura at tradisyon na patuloy na sasagwan hanggang sa mga susunod na henerasyon. Mula sa R M N Manila, para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage, Radyoman Zhander Cayabyab, Tatak R M N.
Alaala twenty twenty-five, the D Z X L News, R M N Manila Special Coverage.